Ito po muli si Jughead at ngayon po ay nagsisimula po muli tayo sa Chuseok. Ito po at bagong dating po ang team ng Sujong Busan. Saan andito pa rin po kami nagsama-sama dahil hindi pa alam kung anong gagawin, kung an- anong magiging utos ng mga nangunguna dito sa Chuseok na ito.
Basta kayong hanger isa.
Ito pala si Brother Jun, ang driver po sa team ko. Mapapansin niyo po yung bandang likuran. Ito po ay basketballan, open court. Dito po muli kami po ay magtatagpo, maglaban-laban ang Ansan, ang Kimpo, ganun din ang Busan, upang makamit kung sinong mangunguna, kung sinong uh, kukuha ng corona ng kampyonato. Ayan po. Sapatos ko, Jordan uh, fifteen ata. Ate Lolit. Ayan. Ate Marian, Brother Albert, Brother George, Brother Pablo. Ayan.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ah.
Video, video daw. Ano yan? Dito yan, dito yan.
Ah, ah.
Baka makita ko na naman sa YouTube yan, ha?
Oh, syempre.
Balik mo ulit. Hindi ako nasilip.
Ah.
Balik mo ulit. Okay.
Naman yan. Matagal ako nawala sa ano eh. Matagal ako.
Oh, solo daw si
YouTube na naman ha. Matagal ako nawala dyan eh.
Si Brother Lino, Brother Ray, Brother Richard, Brother Dennis, Brother Benito, oh, si Brother Jean, Jean, okay. Ah, sister, oo nga naman. Si <laughs> Yari, ano tayo doon? Ang kasama po ni Brother Luel.
Hello po.
Ito po, ngayon ay nagsasaya na kami. Dahil atat na atat na po. Ito na nga. Sa katunayan, ang naglalaro na po ay ang mga taga-Busan.
Yan, nag-ensayo na.
Okay. Nag-ensayo.
Bakbakan ng mga yan.
Oo. Kagagaling lang po sa apat na sunod na pagkatalo ang Busan. Baka dito na po gagawin ang panglimang panglimang sunod.
Hindi naman sana.
<laughs> <laughs> Oh, dahil andito na po si Brother Larry. Yan. Kaya hindi na daw. Okay. Ito po yung likod ng building ng Sujung Church. Itong kanilang mini hotel. Hindi ko po alam kung anong tawag. Kanilang parking lot. Itong forest. Hindi po, si Jughead nag-uulat.